Sabi sa pag-aaral, 95% daw ng mga Filipino ay tatanda at mamamatay na lang na walang ipon at walang pera. Ibig sabihin, 5% lang ng mga Filipino ang aasenso at yayaman. Yan ang sabi sa isang study ng ANC on the Money. Sabi naman sa Forbes magazine, last year, ang net worth ng top 50 richest Filipinos ay 80 billion US dollars. Ibig sabihin, majority ng pera ng Pilipinas sa 50 tao lang lahat napunta. Nakakashock, di ba? Totoo pala yung sabi nila na ang mayaman lalong yumayaman pero ang mahirap lalong naghihirap. Anong ibig sabihin nito para sa'yo? Meron kang dalawang options. Kung ikaw ang tatanungin, anong pipiliin mo? Option A, tularan mo ang 95% ng mga Filipino. Hayaan mo na lang na tumanda kang walang ipon at walang pera. Or option B, alamin mo kung ano yung sikreto para makopya mo yung ginagawa ng mga mayayaman. Kung ayaw mong matulad sa 95% ng mga Pinoy na tatandang walang ipon at walang pera, at kung gusto mong makopya yung sikreto na ginagawa ng 5% na yumayaman, kalimutan mo lahat ng ginagawa mo at tapusin mo ang video na ito. Yung iba ang sasabihin ayaw nilang yumaman. Ang nasa isip nila pag mayaman daw, gahaman, swapang, kontrabida. Siguro dahil yun sa kakanood nila ng mga teleserye at telenovela. Pero ang totoo, marami sa mga mayayaman, sila pa yung mapagbigay at matulungin sa kapwa. Sila yung may pinakamalaking donasyon sa simbahan at charities. At kaya sila yumaman ay dahil nagsikap sila. Yung iba naman, may maling paniniwala na money is the root of evil. Hindi naman totoo yun. Kasi ang eksaktong sinabi sa Bible ay for the love of money is the root of all kinds of evil. Ako naniniwala ko na kapag marami kang pera, mas marami kang pwedeng matulungan. Lahat naman ng tao gustong umasenso. Kahit hindi ka mukhang pera, sigurado kahit paano gusto mo din itong mga ito. Gusto mo ba na meron kang malaking savings para lagi kang handa pag biglang may emergency sa bahay ninyo? Gusto mo ba ng mas malaking income para hindi ka nai-stress sa mga bayarin at utang? Gusto mo ba ng masarap na lifestyle na hawak mo ang oras mo at anytime, nakakapagbakasyon ka at nakakapag-travel ka kasama ang pamilya mo? Gusto mo ba ang magkaroon ng time at financial freedom? Pues magagawa mo lang lahat yan kung alam mo yung sikreto ng mga mayayaman.